Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang malapit na nga po ang pagbabalik ni Joel Embiid sa Philadelphia seventy-sixers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa koponan ng Oklahoma City Thunder. Bagamat man nga po mga katrops, sobrang nag-struggle ang koponan ng Philadelphia seventy-sixers simula nang mawala sa kanilang lineup ang kanilang superstar center bunsod ng pagtatamo nga po nito ng injury sa kanyang tuhod, ay nagawa pa rin naman nga po nila kahit papano na manatili sa ikalimang pwesto sa standings ng Eastern Conference sa pagkakaroon nga po nila dito ng kasalukuyang record na thirty-five wins at twenty-five losses. Naipanalo na rin naman nga po nila ang kanilang huling dalawang game ngayong season laban sa mga koponan ng Charlotte Hornets at Dallas Mavericks dahil sa pag-step up ng kanilang mga natitirang manlalaro sa kanilang lineup. Kaya mukhang magiging maganda pa rin naman nga po ang kanilang kalagayan kahit wala man dito ang kanilang big man. Pero ayon na rin naman nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, sinimulan na rin naman nga na po ni Joel Embiid ang kanyang on-court workout at pagbubuhat ng weights ilang linggo mula nang sumailalim siya sa isang operasyon para maisaayos ang kanyang nadaling tuhod. Paunti-unti na rin naman nga na po ang pagganda ng pangangatawan nito at kapag wala nga pong nangyaring aberya sa kanyang pagre-recover, ay maaari na nga na po itong makapaglaro at makabalik sa lineup ng Philadelphia seventy-sixers sa katapusan ng Abril, meaning mukhang sa first round ng playoffs na nga po siya makakapaglaro muli sa kanilang lineup. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa koponan ng Oklahoma City Thunder. Bagamat man nga po mga katrops, napakahalaga ng larong ito para sa Lakers, ay naging sobrang lamya para naman nga po ng kanilang umpisa sa first quarter matapos ang pag-commit nga po nila dito ng napakaraming turnover na sinabayan pa ng sunod-sunod na pagsablay ng kanilang mga ginagawang tira na siyang sinamantala naman nga po ng O K C Thunder para maaga makalamang sa kanilang laban. Mabuti na lamang mga katrops at nagsimula na mag-step up si Austin Reaves na siyang dahilan bakit agad nilang nahabol at naitabla ang kanilang score sa pagtatapos ng first quarter. At sa pagpasok nga po ng second quarter ay dito na rin naman nga po nagsimulang umarangkada ang Lakers nang gumawa si LeBron James ng scoring run na siyang rason ng pagtaas na ng kanilang kalamangan habang patuloy sa pag-struggle ng mga players ng O K C Thunder sa pagtatala ng puntos, especially sa kanilang shooting. Pero hindi rin naman nga po nagtagal at nagawa rin naman nga po ng Thunder na makabawi at maidikit kahit papano ang kanilang score dito. Pinagpatuloy rin naman nga po nila ito hanggang sa third quarter sa pangunguna nga po ng pagiging agresibo na ni Chet Holmgren at Shai Gilgeous-Alexander. Ngunit sa kabila nga po niyan ay parati pa rin nga pong may sagot sa kanilang Lakers, lalo na si Anthony Davis na sobrang nagdomina sa ilalim ng basket mapa-opensa man o depensa, kaya umangat na nga po ng double digit ang kalamangan dito ng Los Angeles Lakers. At sa pagpunta nga po ng fourth quarter ay hindi pa rin nga po sumuka ang O K C sa paghabol Ngunit sadyang sobrang nahihirapan pa rin nga po sila na maibaba ang kalamangan ng Lakers, gayong bukod sa hindi na pumapasok ang kanilang mga tira, ay na-outplay na rin naman nga po sila ng mga starter ng Lakers, lalo na si D'Angelo Russell na nag-init ng shooting sa three-point line. Kaya sa huli ay nakuha na nga po ng Lakers ang panalo at umangat na nga po sa thirty-four wins sa twenty-nine losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.